Awit ng pagpuri sa Diyos na manlilikha. O Diyos, kayo po ay puspos ng maningning na liwanag. Kalangit ay parang tolda, na kamay mo ang nagladlad. Ang ginawa mong tahanan ay ang tubig sa itaas. Ang karo mong sinasakyan ay ang papawiring ulap. Sa pakpak ng mga hangin ay doon ka lumalakad. Tagahatid ng balita ay hangin ding sumisimoy, at kidlat na matatalim ang lingkod mong tumutulong. Ikaw na rin ang nagtayo ng saligan nitong lupa. Matatag na ginawa mo't hindi ito mauuga. Ang ibabaw ng saligay ginawa mong karagatan. Ang tubig din ang bumalot sa lahat ng kabundukan. Ngunit noong magalit ka, itong tubig ay tumakas. Nang marinig ang sigaw mo, tumilapon agad-agad. Bumuhos sa kabundukan, umagos sa kapatagan. Natipon sa isang dakot naging isang karagatan. Matapos, ang ginawa mo'y naglagay ka ng hangganan upang itong kalupa ay di na muling laganapan. Lumilikha ka ng ilog na patungong kapatagan. Sa gilid ng mga burol, umaagos na marahan. Kaya kahit na sa ilang ang hayop na naroon, maging hayop na mailap may tubig na naiinom. Sa naroong kakahuyay umaawit na masaya. Mga iboy nagpupugad sa malabay nilang sanga. Magmula sa kalangitan, mga bundok ay nadilig. Ibinuhos ang pagpapalat lumaganap sa daigdig. Tumubo ang mga damong pagkain ng mga baka. Nagkaroon ng halamang masaganang namumunga. Anupat ang mga tao'y may pagkaing nakukuha. Mayroong ubas na inumin kaya tao'y masasaya. May langis pa ng olibong nagdudulot ng ligaya. At tinapay na pagkain pampalakas sa tuwina. Ang mga kahoy ng Diyos masaganang nadidilig, mga sedar ng Lebanon, kayo mismo ang nagtanim. Sa malagong mga puno at malabay nitong sanga, mga iboy nagpupugad, doon sila tumitira. Yaong mga kambing gubat nagkalat sa kabundukan. Sa bitak ng mga bato ang kuneho na nanahan. Ang buwan ay nababatid sa buwan ding iyong likha. Araw na may lumulubog sa oras na itinakda. Lumikha ka nitong dilim at gabi ang itinawag. Kung gumabi gumigising ang hayop na may ilap, umuungal itong leon, Samantalang humahanap ng kanyang makakain, na sa Diyos din nagbubuhat. Kung sumapit ang umaga, dala nito kanyang huli. Pumupunta sa taguat doon siya nangungubli. Samantalang itong tao humahayo sa gawain, sa paggawang walang tigil inaabot na ng dilim. Sa daigdig ikaw, Panginoon, kay rami ng iyong likha. Pagkat ikaw ay marunong kaya ito ay nagawa, sa dami ng nilikha mo'y nakalatan itong lupa. Nariyan ang mga lawat malawak na karagatan. Malalakit maliliit na isda ay di mabilang. Iba't ibang mga baporang dito ay naglalakbay. Samantalang ang Leviatang nilikha mo'y kaagapay.